Ibininyag ng kapatid ni dismissed Bamban Mayor Alice Guo na si Shiela ang naging ninja move nila magkakapatid para makatakas mula sa Pilipinas. Sa isinagawang pagdinig ng Senado kanina umaga, humarap si Shiela sa mga senador at kinuwento ang buong biyahe nila patungong Malaysia. Ayon dito, magkakasama umano silang sinundo ng isang van mula sa kanilang farm pero hindi niya batid ang lugar kung saan sila ibinaba para makasakay ng bangka patungong Malaysia. Giit pa ni Guo, mula sa August 18 sa bansang Indonesia naman, inutusan na sila ni dating Mayor Alice Guo na maghiwa-hiwalay.
Mo magkakasama kayong tatlo ni Wesley tsaka ni Alice dun sa bahay.
Po. Opo.
So, magkakasama na kayo na pinuntahan noong van sa bahay. Saan tong bahay na ito?
Sa farm po.
Sa farm in Tarlac.
Po.
Tapos, sabay-sabay kayo mula sa Tarlac, mga 5 oras napunta kayo ng Pantalan, tapos sumakay kayo ng maliit na white boat, sabi mo. Yung white boat na yun, mga ilang tao kayong nandun? Estimate lang.
Hindi ko masabi. Ah, sa laki?
Ilan kayo? Oo. Hindi, ilan ang kasya dun sa boat na yun?
Tatlo kasi.
Maliit lang eh, sabi mo.
Oh, maliit lang po.
Kaya nga, ilang tao lang?
Siguro kasya
10.
10 o mga ganyan siguro.
Hindi ka makakatayo, makalakad-lakad na gano'n pagka, kasi maliit lang eh, di ba?
Maliit lang. Opo, maliit lang po.
Tapos after 5 hours, sumakay na kayo ng malaking boat.
Opo.
Yung malaking boat na yun, ilan na kasya doon?
Marami.
100 na kasya.
Marami po.
Oo, kasi yun na yung pumunta ng Malaysia.
Po.
Wala rin umano kontak sa isa't isa magkakapatid na Guo simula nung mahuli si Shiela at mapabalik sa Pilipinas. Bago naman magsimula ang pagdinig, pinayuhan ni Senator Koko Pimentel si Guo na huwag gayahin ang kanyang kapatid na si Alice na sobra umano ang pagsisinungaling sa Senado.
Relax lang po tayo, sagot lang tayo ng totoo. Ngayon, kung may pagdududa kayo, ang lawyer ninyo parati may access. Attorney David, you're here. Oh. Parati may access sa kliyente to advise the client. Okay, wag natin ulitin yung ginawa nung kapatid mo na sobra-sobra ang pagsisinungaling sa harap ng committee. Delikado po yun. Mapaparusahan po talaga kayo dun on the spot. Okay? Hindi dahil sa criminal proceeding ito, pero hindi po pwede yun kahit na in aid of legislation, magsabi po tayo ng totoo.
Una nang pinaniwalaan ng Bureau of Immigration na hindi dumaan sa tamang proseso si Guo nang lumabas ito ng bansa dahil sa kawalan ng flight records na naglalaman ng pangalan nito. Tiniyak naman ng otoridad na patuloy ang pakikipagtulungan ng Immigration, NBI at PAOCC sa Indonesian government patungkol sa pagpasok ni dismissed Mayor Alice Guo sa Indonesia, kung saan kinumpirma rin ni anila ng Indonesian Immigration na hindi pa lumalabas ng Indonesia si Guo. Kaugnay nito, sinabi kahapon ni Senator Win Gatchalian na kampante itong maaaresto sa Indonesia si Alice At nakikipag-ugnayan na ito sa ASEAN patungkol sa pinatalsik na alkalde. Nakikipag-ugnayan na rin ng Bureau of Immigration sa iba pang mga bansa na maging alerto kaugnay sa kaso ni Guo.